Ayan, nandito tayo sa Ban, problema ang e-bike na to. Ayan, ha.
Ay, ay, malapit man ngayon.
Ay, ito naman, palengke malapit lang, ha.
Palengke, dapat tayo naglakad na lang.
Ay, ganda dito, at uh, kuwan, ma-exercise.
Yan, eh, oh, may truck pa. Kaya itong truck na ito.
Hmm, doon tayo, doon tayo palengke. Hmm, dapat yung truck na yun, mamaya yung dumaan eh. <laughs>
Oh, bakit pa pa rito pa ito?
Diyan na lang tayo mag-park na.
Teka.
Ayan. <laughs>
Ah, baba na, baba na.
Baba. Part yun.
Bili tayo ng uh, kuwan, magbibiryani tayo dito sa Mindoro.
Pesos.
Hmm, saan ba tayo bibili?
Ay, dito, oh, mahal.
Oh, ayan.
Paa na lang? Paa, paa yung leg.
Thigh, thigh part. Thigh and leg.
Ano bang gusto yung part?
Ay, ako kahit ano. Wala man gayon dito.
Ah, buo. Buo na lang.
Ah, buo. O, sige, buo.
Wala dito gayon.
No, sige, ayan, isang buo.
Puros laman ang pa.
Hmm, oh.
Puros leg.
Hindi, mas maganda yung kwan eh.
Dugtong na thigh.
Yan, isang buo na yan. Buo na tayo na lang mag-chop.
Ah, sige, isang buong manok.
Pa-chop mo na dyan, mahirap na.
Oh, yun, pa-chop na lang natin dyan.
Ito.
Yan.
Name ito, isa.
Isa lang ka? Kasi sa atin. Isa lang? Kasi na yan?
Ay, sa atin eh. Sa dalawa.
Ah, ah?
Sa atin. Dalawa yan.
Dalawa na.
Di po ba pwedeng puro thigh and leg?
Pwede legs lang.
Leg and thigh, ma- magkadugtong na yan. Dal- dalawang kilo?
Ayun pala, pwede.
Leg.
Ayan, pwede pala. Ilang kilo? Dalawang kilo? Oh, two kilos. Dito tayo sa palengke ng Bongabong.
Baboy na, kailangan naman.
Hindi. Hindi ako ng baboy. Hindi yung isa. Ay,
Dito may bawas.
ah.
Kuya, pwedeng pakihiwa na yung
Parang adobo size.
Parang hiwa.
Oh, parang, huwag naman sobrang liit, kuya.
palengke ng Bongabong.
Wala nang gulay yun, ano? Walang gulay.
Wala na. Kamatis lang, maraming kamatis.
Ay, wala kamatis.
Walang kamatis dito?
Sa amin, walang kamatis.
Hindi, dito. Kailangan maraming kamatis yan.
Marami kamatis?
Oo. Hindi pwedeng dalawa lang. Para,
Sana.
magkano yung in, daw, kilo ng manok dito?
two twenty.
two twenty. Ayan, two twenty pala ang kilo ng uh, dito sa Pinas.
Mindoro.
I mean, uh, sa Mindoro pala, Pilipinas.
Tara na yun.
Ako na.
Ako na. Kamatis.
Kamatis.
Hmm. Okay na?
Kamatis at ano pa?
Hmm. Ito, ang presyo ng, uh, ito, ang ganda ng sibuyas. Diretso, adobo na lang kulang. Kompleto na.
Bigay yan.
Ano yan?
Bigay.
Salamat po.
Ay.
May pa-freebies pala dito.
Basta ano.
Thank you, kuya. Pag pala bumili ka dito, may kasamang kwan yun. May kasama, ano ba yung hotdog?
Akala, hindi, akala bago kayo. Pag bago, eh, inabigyan.
Ah, ganun? Ayan, oh. Pag pala kwan ka dito, bibigyan tayo lahat ng tindahan dito.
Alin, kamatis at ano.
May sili kayo doon? Ah, huwag mo nang hangan, bi. Baka yung iba hindi makakain.
Ano, punta tayo sa kabila? Ano,
Wala.
Neng,
Sibuyas.
Ito bago lang ang palengke. Nililipat na sila ulit doon.
Ah, bago lang ito?
Hindi ito palengke. Temporary ito.
Ah, ito pala yung temporary palengke lang pala ito. <laughs>
Yung ginagawa doon, yun ang malaki. Nilipat lang sila dito nung ano,
Magkano kilo ng kamatis dito sa Pina, sa kwan?
eighty.
Uh, eighty ang kilo ng uh, kamatis sa Pinas.
Nag two hundred nga yan eh.
two hundred, dati two hundred?
Dati.
Oh, dati pala two hundred. Oh. Tapos,
Nag eighty.
kita niyo yung kamatis dito kakaiba, oh. Mm. Ang liliit. Ang cute. Tapos eh, yung iba dyan, ma, i-marinate natin. Kasi sobro,
Oo.
para ihaw natin mamayang gabi. Ah, sa dagat. Magkaon tayo mamaya eh. Mag, uh, barbecue nights.
Ano pa ilalahok sa biryani?
Hmm?
Ano pa ilalahok?
Kamatis. At saka yan, sibuyas, bawang. Maraming sibuyas.
Ano pa?
Yun lang naman ang lahok niyan. At kami may dala ng pan, pang biryani.
Titingnan ko.
Pag dyan yun nakainin sina Kwan, sina Chaid na para ngayong tanghali.
Eh, tama daw na dati luwan tingnan mo, inalagay natin sa
Damihan natin sa Kwan. Masarap dyan, Kwan. Nakakamay tayo.
Dapat dahon ano?
Dapat sa dahon.
Ah, kumuha ka kay ano, ma'am. Pakuha ka kay kuha ng ano, dahon. Ilan doon sa likod.
Kay Milan.
Oh, may paminta ka doon.
Meron pa? Ay kami nabili na lang ng pagkain. Ulam. Eh, wala nga kami papa.
Kasi, kasi sina mama at papa, dalawa lang sa bahay.
Nabili na lang kami ng ulam.
Maliliit po.
Siling labuyo dito. Magkano siling labuyo?
Magkano daw yan?
Magkano yun, te? thirty?
thirty yan. Per kilo, magkano kilo?
O, kita mo na. one twenty ang kilo.
four fifty po.
Ang kilo?
Mahal.
Oh, mahal din pala ang kilo dito ng uh, gulay. Ah, gulay. Ang tawag dyan? Sili.
Binigyan mo akong baby.
Opo, yung
Ah, ah, ah. Ano ba ba?
Isa lang po ganito. Oo.
Ano pa?
Yun lang. Oh.
Okay. Wala silang pipino. Mama, baka may kulang, kulang ka pa doon na rekado.
Magkano ang bilihin sa Pinas?
Magkano yung total nito?
three sixty-two?
three sixty-two daw. O lahat. O.
Yan na.
Ah, tara.
Ay, parang mag... Ay, kanya, kanya po yan.
Eh, hindi. Binili ko lang yan. Walang ba? three sixty.
May hawak ka bang pera kanina?
Kala ko may hawak kang singkwenta kanina ah.
May, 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 may hawak ka.
May hawak ka kanina eh.
May hawak ka kanina.
Hawak ko ba to?
Ay man din.
Oo. Ah.
<laughs> Ito may hawak kanina pera kita ko eh.
Oo nga pala. Nakalimutan ko na. <laughs>
<laughs>
Na, may hawak ka isang libo dyan, ibibigay mo rin.
Ano pa ang kulang?
Bili tayo ng uh, pipino. Kakaiba pipino dito, malalaki.
Tama na yan.
Magkano ang pipino dito?
sixty po.
sixty?
Opo.
Oy.
forty lang.
Kayo nang bahala mag-convert. At uh, kung magkano, tinatamad lang ako mag-convert. Ayun, no? Ano tayo, labas na tayo. Magbibiryani tayo ngayon. Papakako natin yung... Uh... Kuya, magkano kilo niya sa bangos? Tayo pala.
Bang-bango.
Ha? two twenty pala? Hmm.
Ay, ama baga.
Hindi, mamaya daw. Sabi ni Papa din na magkakon eh. Paiihaw kami mamaya eh. Tatanong ko lang. Ah.
Mga Motorola.
Ay, kamusta po? Ay, ay, pasensya po.
Okay na. Basa ang kamay ko.
Sige po. Sa, kasama namin si Tito mamaya, mag-ihaw po kami sa dagat. No? Oh, sige, pagkakaon po. Magkano ang kilo po? two twenty, oh. two twenty pala ang kilo ng uh, bangus dito. Ang ganda ng bangus, oh. Sige, tita. Punta tayo.
Okay, kailangan mo to? Si Rico?
Ayun, nabili natin yung ating uh, pambiriani at tayo'y uh, magluluto.
Oo naman.
Si Amiga magluluto niyan. Amiga, ano?
May connection din pala kayo.
Dito pala ma'am maraming gulay sa labas 'no?
Oh, hindi nga ako sa dyan, sanay dyan sa labas. Itong tricycle nito, tatanga-tanga rin. Ay, bahala kayo. Oh, ay, lapas!
Kasi si Mama, hindi yan uh, mamalengke.
Asa si Mami? Oh, ito pa.
Parang mas magagandang gulay nila dun sa labas, eh.
Eh,
Alam mo, napakagaling namin magmaneho.
oh, ayan, andito na tayo. At uh, pag nakarating tayo, ay laki pasasalamat na natin. <laughs> Ayun. Ari ko. Habibis. May Habibis pala dito, oh. Habibi. Oh.
Shawarma. Shawarma.
Parang kuwan pala yan, eh. Ang tawag dyan. Parang uh, siguro, ang may-ari ng Arabo.
Galing Middle East.
Meron pa tayo sa likod, Neng?
Galing Middle East din.
Meron sa likod?
May tao ba sa likod? May sasakyan sa likod?
May, oo, oo.
Motor lang po.
May motor. Kasi siya na mag-a-adjust niyan.
Pero hindi naman siya kakaliwa. Kakanan naman.
<laughs>
Hindi ko alam ang signal ay pwede mo ano yan.
Ito'y ibalik nyo at kumuha kayo ng panibago.
Hindi, hindi lang nasasanay kasi. Oh, ito pa, isa pa ito.
Ayun.
Oo, oh, tingnan mo ito. Mga ito. Ayaw ka agad. Oh.
<laughs> Palabasin mo natin.
Palabasin muna natin.
Mamaya hindi na naman ito andar eh. Kaya ako yung oh.
<laughs> Hindi.
Ah, hindi isa rin ito.
Ay, pares kayo eh. Mm. Ah.
Oh, ito mga ito.
<laughs> Kailangan.
<laughs> Pinakikiramdaman. Ay pagka tumigil, titigil na rin siya?
Pakiramdaman pala ito. Oo.
Hindi hindi siya katulad
Teka muna, teka muna. Hindi ko makita.
Hindi ka, hindi ka pwede mapagkwentuhan.
Hindi ko ma, hindi ko makita.
Kunyari may nakilala ka. Ay, <laughs> pasensya na at mahirap itong pandarin.
<laughs> Mahirap paandarin.
<laughs>
Aray, <coughs> aray ko, teka muna. Iba na itong babae na yun. Ano ba ito? Hindi ko makita kung drive o ano, guide.
Mm.
Ito nga kakaiya mo talaga.
<laughs> Maganda pang...
Timing and tempo pala talaga. <laughs> Tapos yung ano niya biglang gaganon na.
Ayun. Hmm, biglang arangkada.
Susundo.
Eh, delikado, delikado ito sa kwan. Baka kay biglang makaapak eh.
Kaya sakay ko si Lola Tina mo, si Edna, punta kami ng sementeryo. Talaga namang papa mo na ang pasok.
Ayan, ito na pala yung bahay. Akala ko malapit na. Ayun, thank you Lord. Nasa bahay na kami. Ay, pasok na. Ayun, dito kami sa bahay at uh, oh, bakit nabitin?
Di kaya. Mabigat tayo. Wait.
At bababa na kami.
Bababa na kami pa. Mabigat.
Yan, umatras. Baba kami?
Siya na ang pasok. Baba, baba na kayo.
Aray ko. Yan. Ito kami sa bahay. Malapit lang ang palengke, mga amigo at amiga. At uh, tayo mamamaya, maglalaro tayong table tennis. Mm. Tayo mamaya, lalaro tayong table tennis.